Magandang tanghali po, ito naman ang ating mga bali-balita.
Pinay, huli sa pag-smuggle ng droga for personal use. Ayon sa news na ito, hinuli ng Fukuoka Police ang isang kababayan nating Pinay, age 36 years old, matapos na siya ay makitaan ng droga pagdaan sa Fukuoka Airport noong June 30. Ang kababayan natin ay nakitaan ng droga na umabot sa 4.7 gram na nakakahalaga ng mahigit 26 lapad. Siya ay pumasok ng Fukuoka Airport mula sa Pinas. Ayon sa custom personnel, ang droga ay pinasok niya sa loob ng vinyl plastic, idinikit niya sa talampakan niya at nagsuot ng medyas upang hindi ito makita. Inamin naman nito ang charge laban sa kanya at ayon dito, ang droga ay binili niya sa Pinas tuwing umuuwi. At dinadala niya ito sa Japan for personal use lamang, pangtanggal daw niya ng stress. Hindi nabayarang Saudi OFWs makakatanggap ng claim sa lalong madaling panahon. Tiniyak ng Department of Migrant Workers na malapit na makatanggap ng mga overseas Filipino workers sa Saudi Arabia na nawalan ng trabaho sa mga bankrupt construction company ang kanilang hindi nabayarang sahod at benepisyo. Kasunod ng kanyang pakikipagpulong kay Minister Ahmad bin Sulaiman Al-Rajhi na ng Saudi Minister of Human Resources and Social Development noong Hulyo 15. Sinabi ni DMW Secretary Hans Cacdac noong Huwebes na inihanda na ang mga tseke para sa pagbabayad ng claims ng 2,500 OFWs na nagkakahalaga ng 130 milyong Saudi Riyal o 1.95 billion peso. Sa mga ito, 1,375 na manggagawa ang nakatanggap ng kanilang bayad na umabot sa 70.6 million Saudi Riyal o 1.98 billion. Sinabi ng DMW na nakikipag-ugnayan na ito sa Saudi MHRSD para sa pagpapalabas ng mga susunod na paghahabol sa mga sumusunod na buwan. Tinutulungan din ng ahensya ng Pilipinas ang mga claimant at kanilang mga pamilya para sa pagproseso ng mga pagbabayad.
Sinisikap ng Singapore na mag-recruit ng mas maraming Filipino health worker. Ang pangangalagang pangkalusugan ay isa sa iba't ibang umuusbong na industriya sa Singapore. Ang iba ay teknolohiya ng impormasyon at komunikasyon, precision engineer, pananalapi at mga serbisyong panlipunan. Sinisikap ng Singapore na mag-recruit ng mas maraming health professional at allied health workers na may espesyal na welcome para sa mga Pilipino nurse, sinabi ng Singaporean Ambassador to the Philippines Constance See noong Huwebes, Hulyo 18. Kami ay nag-anunsyo na kami ay mangangailangan ng mas maraming pangangalagang pangkalusugan at mga kaalyadong manggagawa sa pangangalagang pangkalusugan kabilang ang nursing aides at kaya nagkaroon ng pagtulak na mag-recruit ng higit sa kanila, sabi ni See sa pagbubukas ng programa ng pagdiriwang Philippine-Singapore Friendship Week sa Department of Migrant Workers noong Huwebes. Sinabi ni See na tinanggap ng Singapore ang mga nurse mula sa iba't ibang panig ng mundo ngunit lalo na sa Pilipinas. Binanggit ang kahusayan sa wikang Ingles ng mga Pilipino at kanilang natural na paraan ng pangangalaga sa mga pasyente at naging dahilan upang sila ay ginustong pagpilian.
Vietnamese na lalaki, huli sa pagnanakaw ng ice cream at pananakit sa guard. Hokkaido, Obihiro City. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang isang Vietnamese na lalaki, age 28 years old, walang trabaho, matapos mapatunayang nag-shoplift ito at sinaktan pa ang guard na nakakita sa kanya. Nangyari ang insidente noong July 11 sa isang supermarket ganap ng 1 p.m. Nakita ng security guard ang lalaki na kumuha ng isang ice cream na nagkakahalagang 300 yen. Sinundan niya ito at nang hindi dumaan sa cashier, kanya itong pinigilan. Subalit nanlaban ang lalaki at tinangkang tumakas, sinaktan niya ang guard na lalaki, age 53 years old, at mabilis na tumakbo, subalit nakita din siya ng mga pulis at hinuli. Inamin naman nito ang pagnanakaw ng paninda, subalit deny siya sa pananakit sa guard.
Minarkahan ng mga Pilipino sa New York ang arbitral win ng Pilipinas laban sa China sa pamamagitan ng protesta. Nagsagawa ng protesta ang iba't ibang grupo mula sa Filipino community sa harap ng Consulate General of the People's Republic of China sa West Manhattan, New York, para markahan ang ika-8 anniversary ng arbitral win ng Pilipinas laban sa pang-angkin sa Beijing sa West Philippine Sea. Ang grupong Malaya USA ay humiling na mas malakas na patugon sa inilarawan nitong pambubuli ng China sa rehiyon sa gitna ng mga kamakailan na insidente na kinasasangkutan ng Philippine Coast Guard. Hindi raw nila gusto ang digmaan, ngunit umaasa silang tutugon ng tropa ng Pilipinas sa parehong aksyon ng ginagawa ng China sa kanila.
Driver license examination sa Oita Prefecture available na din ang Tagalog. Ayon sa news na ito, sinimulan na din ng Oita Prefecture ang pagdagdag ng additional language sa kanilang driver license examination. Bago ito ay available lamang sa tatlong foreign language na English, Chinese at Vietnamese. Subalit dinagdagan na nila ito ng 17 language sa ngayon. Kasama na naidagdag ang Tagalog at iba pang lengguwahe. Ginawa daw nila ito upang mas lalong madaling makapasa ang mga foreigner na kumukuha ng exam at naninirahan sa lugar nila.
Limang tax-friendly na destinasyon para sa mga OFW. Noong 2022, mayroong higit sa 1.96 million overseas Filipino workers sa buong mundo. Ang mga ito ay halos kahit saan sa Asia, Europe, Australia, North at South America, pati na rin Africa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, karamihan sa mga OFW noong 2022 o 4.4% ay nagtatrabaho sa elementarya o simpleng at nakagawiang gawain, habang ang iba ay nagtatrabaho bilang service as sales worker, 15.5% at planta, machine operator at assembler 12.4%.
Bukod sa iba pa. Sa ilalim ng Philippine Tax Code, ang mga OFW, mga mamamayang Pilipino nagtatrabaho at kumukuha ng kita sa ibang bansa, ay hindi kasama sa buwis sa kita sa Pilipinas. Gayunpaman, ang kanilang mga pinagmumulan na kita sa loob ng bansa tulad ng mga aktibidad sa negosyo, pamumuhunan at ari-arian ay napapailalim pa rin sa buwis. Siyempre, ang mga OFW ay napailalim sa income tax na host country na may mga rate na nag-iiba batay sa umiiral na mga batas sa buwis sa bansa. Narito ang ilang bansa at isang espesyal na administratibong rehiyon na maaaring ituring na tax-friendly para sa migranteng manggagawang Pilipino.
Para sa mga OFW, ang distansya ay nagpapahirap sa mga nasirang pag-aasawa. Karamihan sa mga miyembro ng Pro-Divorce Lobbying Group ay mga OFW na naniniwala ang diborsyo ang pinakamabuti para sa kanilang pamilya. Dapat yung kasama mo dyan, dapat ang tatay mo ang nagtatrabaho sa ibang bansa, hindi ako. Ito ang mga saloobin ng Australia-based Filipino caregiver na si Rhea. Habang iniisip ang kanyang relasyon sa kanyang mga anak, ang mga bunga ng kanyang bigong kasal. Tulad ng maraming Pilipino, domestic worker at caregiver ang tinatalakay ni Rhea. Ang emosyonal na epekto ng pag-aalaga ng mga bata na hindi niya pag-aari. Pero parang magpapahid ng asin sa sugat. Pinaniniwalaan ng kanyang nawalay na asawa ang kanyang mga anak na tinalikuran niya sila. Si Rhea ay isang humigit kumulang 100,000 miyembro ng pro-divorce lobbying group na Divorce for the Philippines Now. Ayon kay Group Convener Sisi Leuenberger Jueco, mayorya ng kanilang miyembro ay mga overseas Filipino worker.
Mag-ingat sa mga scam sa numero ng telepono sa ibang bansa. Nagbabala ang Consumer Watchdog ng Japan. Humigit kumulang 6,000 reklamo ang inihain sa mga consumer center sa buong bansa sa pagitan ng April 2022 at February 2024. Kalahati ng mga reklamong ito ay naitala mula noong Hulyo ng nakaraang taon nang tumindi ang scam. Bagamat maraming mga tao ang ibinaba ang tawag sa pagtanggap ng mga kahina-hinalang tawag, may mga nahuhulog pa rin sa kanila. Sinabi ng Consumer Affairs Agency na ang average na pagkawala ng bawat biktima ay 2.37 million yen, kung saan ang isang lalaki sa edad na 60 ay natalo ng mahigit 40 million yen. Ang mga scammer ay kilala sa mga gumagamit ng mga numerong telepono sa North America na nagsisimula sa at mga IP na numero ng telepono na nagsisimula sa 050. Ang mga tawag ay karaniwang nagsisimula sa isang otomatikong mensahe na nagsasabing mula sa NTT na nagsasaad na may mga hindi pa nababayarang bayarin at nagtuturo sa mga tatanggap na pindutin ang number 1. Kapag ito ay natapos na, ang scammer ay maghahabol at ang tatanggap ay may hindi nabayarang mga bayarin sa sinasabing membership site para sa isang umiiral na negosyo tulad ng Hakuen na tindahan ng Syria o job hunting site na Vanilla. At nagbabanta ng legal na aksyon para sa hindi pagbabayad o nangako ng 95% na refund sa ilalim ng isang dapat na pamamaraan ng kabayaran.
Ang mga pagsisiyasat ng Consumer Affairs Agency ay nagsiwalat ng mga mapanlinlang na operator na ito ay karaniwang gumagamit ng panlinlang at pananakot upang pukwain ang isang pakiramdam ng pagkaapurahan sa mga tatanggap ng bawat tawag. Hinihimok ng ahensya ang mga tao na mag-ingat sa manatiling level head. Ang mga hindi pamilyar na kahilingan sa pagbabayad kahit na pinangalanan ng mga pangunahing kumpanya ay dapat balewalain, sinabi ng ahensya. Ang NTT at NTT Finance ay partikular na hindi humihiling ng mga hindi nabayarang bayarin para sa mga individual na site na membership sa pamamagitan ng mga tawag sa telepono. Ang mga scammer na gumagamit ng numero sa ibang bansa ay laganap, at pagtugon sa mga kahina-hinalang tawag o pagbabalik sa kanila ay maaaring humantong sa malaking pagkalugi sa pananalapi, sabi ng ahensya. Nagbabala rin ito laban sa pagbubunyag ng mga numero ng prepaid card sa hindi kilalang mga partido dahil ang paggawa nito ay epektibong nagpapahintulot sa kanila na i-claim ang kanilang halaga. Kung may mga naramdamang hindi maganda, pinakamahusay na hindi tanggapin ang tawag at kumonsulta sa isang pinagkakatiwalaang individual o opisyal ng mga hotline ng consumer bago gumawa ng anumang aksyon. Ipapakalat din ng ahensya ang impormasyong ito sa mga prefecture at munisipyo upang isulong ang kamalayan ng publiko sa mga naturang scam.
COMELEC maglalabas ng digital ID para sa mga botante sa ibang bansa. Nakatakdang maglabas ng digital identification card ng Commission on Election para sa mga botanteng Pilipino sa ibang bansa. Sa isang pahayag na sinabi ng COMELEC na ang Digital Voters ID ay maaari ding gamitin bilang alternatibong ID para sa pagpaparehistro para sa pilot internet voting sa May 2025 election. Maliban sa passport, dapat meron silang nagagamit na isa pang valid ID. Ang naisip natin, digital ID, COMELEC Chairperson George Erwin Garcia said. Bukod sa mga pasaporte, dapat may mga alternatibong valid ID. Nakaisip kami ng digital ID.
South Korea magde-deploy ng Star Wars laser weapons. Magde-deploy umano ng South Korea ng mga laser weapons upang pabagsakin ang mga drone ng North Korea. Sila ang kauna-unahang bansa sa mundo na magpapakilala at magpapatakbo ng ganitong klase ng sandata sa militar. Tinawag ng South Korea ang kanilang program bilang Star Wars Project. Ayon sa Defense Acquisition Program Administration, ang drone-zapping laser weapon.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag Usap tayo, huwag kang susuko sa bawat laban. Dito kami.